What's up mga idol? Yung mga players natin dito nagpapakiramdaman pa.
Pustahan ng mga
Pugtit.
dito.
Andyan po si Django Bustamante, Jeffrey De Luna.
Carlo
Ito pa yung mga vloggers. Carlo Biado, tsaka si Roland Garcia. Practice game lang po yan sa kanila mga idol. Practice game.
Nandun po si Anton Laban sa Jack
Yan po mga idol. Ito pong bilyaran ni Bobby Pacquiao. Yung Knockout Sports Bar. Dito lang yan sa General Santos City. Wala pa pong masyadong bakbakan mga idol kasi yung mga players dito nagpapakiramdaman pa. Nagpapakiramdaman pa mga idol. Yan po si Pugtit. Yung Django Bustamante, yung kasama ni Django si Jeffrey De Luna aka Dabul. At yung iba vloggers na po yan mga idol. Doon po si Carlo Biado at saka si Roland Garcia. Nagpa-practice lang po yan mga idol. At sa hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. Gerry Great TV. And then, yan po si Toto Aklan. Toto Aklan mga idol. Noong nag-champion last past few months sa Bacolod City, Mascara. Toto Aklan. Yan po. Mamaya po mga idol, marami na pong mga players. Mamaya po, may mga bakbakan na yan mga idol. Ayan po si Django Bustamante, Jeffrey De Luna. Ang dami pong mga vloggers dito. Yan po si Mr. Clean, aka Junikin TV. Yan po mga idol. Yan po. Meron po dong foreigners. Magaling na foreigner. Ibang dayo. Ibang lahi. Yan po mga idol.
Yan po. Nagpapakiramdaman pa mga players. Ayan, andyan pala si Panday Jericho Banyares. Ayan po. So hanggang dito lang po tayo mga idol. Don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel, Gerry Great TV. Ito pong mga bilyaran dito kay Governor Bobby Pacquiao. Sige mga idol, bye-bye. Quick update lang tayo ha. Quick update lang po tayo mga idol. Sige mga idol.